Naubos na raw yung calamity funds ng national government.
Meron pa silang pagkukunan. O marami pa.
Marami pa.
O, available.
Pwede. PhilHealth, mga ganun.
Yung mga iba, yung iba <laughs> from ano, hindi na, TNRO na yun eh.
Hindi naman siguro PhilHealth. ATRO na.
Yung PhilHealth na yun eh. So hindi na pwedeng PhilHealth. From other, sa ano, government owned and controlled corporations. Alam mo, maraming mga ano yan ha. Marami silang mga idle cash.
Idle cash.
Okey.
Oo, marami.
Nakadeposit lang.
Nakadeposit lang.
Eh paano naman yung ano?
Hindi naman sila
Yung under the table ko doon. Deposit na yon.
mga insurance companies
Hindi naman may idle cash na naka-park,
Ha?
para sa reserve at para sa
oo.
Ha?
ano.
Hindi na.
Hindi naman sila ganon.
Eh, may usapan eh. Na time deposit yan eh.
Ang problema niyan kung yung mga government corporations na yan, hindi na-advisean, naka-time deposit. Ayan. Ayan ang problema.
Ah.
So, pre-terminate sila, medyo, no.
Kaya daw po kailangan. Etong Senado kasi, matitigas ang ulo ng senador, gustong tanggalin niyang AKAP
Mhm.
sa budget. Kita nyo yan. Ngayon, nangangailangan.
Mm.
Matindi ang ano ha?
Ayuda sa Kapos ang Kita Program, yan po yung AKAP, na pinasimulan ng House.
Mhm.
Ito yung
Matindi ang requirements kasi sunod-sunod talaga bagyo eh.
Oo.
magmula Kristine. Ah?
Hindi, Julian muna.
O si Julian. Si Julian, matindi pa yon.
Julian, Kristine,
Pero matindi yung Kristine kasi, dami sinira eh.
oo.
Si Julian, meron din, pero na talaga nalugmo yung mga tao kay Kristine.
Mm.
Oo, tsaka sunod-sunod yun.
Kaya ito mga susunod, kahit hindi ganun kalakas, eh, matindi na rin ang dagok.
Apektado na.
Mm.
Kasi hindi pa nakakabangon tapos
Yun, meron na naman. Sunod-sunod eh.
So in this case ang assistance, ang ayuda ay matindi ang pangangailangan. May justipikasyon para sa kanyang sa programang ganito, oo.
Well, yung una-una yung immediate basic needs.
oo, yung basic needs.
Yung health and food.
Mm.
Okay? Gamot, food, shelter.
Oo, yan. Yan ang mga immediate.
Sa mga titira yung mga yan, nasira yung mga bahay, naglandslide. Paano? Okay.
Tama pala yung
Eh, press release lang naman yung kay...
ginagawa ni Secretary Acuzar na oo, yung sa pabahay nasira, eh.
Press release. Tama yung pag-press release. <laughs> Hindi nga, walang pabahay. Namigay daw, hindi, namigay daw ng titulo sa Bulacan.
Pero hindi, ang ano ko yung numbers niya maliit, eh. Oh, 'yan, oo.
Siya, sino?
Si Secretary Acuzar.
Si Secretary Acuzar.
They should.
Sa
Titulo?
Titulo.
titulo, dyan sa Bulacan.
Ah, titulo ng lupa o titulo na ng bahay?
Titulo ng lupa. Lupa pala.
Lupa, lupa, wala pa yung bahay.
Ah, lupa pa lang.
Ikaw naman ang... Masyado ka. May karaban na nga daw siya eh.
You are,
Nagkaraban na siya. Namigay ng titulo. Kanino kaya lupa yon?
Kaninong lupa <laughs> yan? Public lands ba to?
NHA awarded Ah, Certificates of Eligibility of Lot Awards. Hindi pa yung
Hindi pa 'to yung lupa.
land lot.
Ayon sa rinapol pa lang ito.
Para 'to yung
Raffle.
Ah.
Parang rinapol.
At ilan ka mo?
Ilan?
Iyon na nga yung numero.
101.
<chuckles> Ilan ba nasalanta? <laughs> Medyo oh, hindi.
Huwag naman natin pagtawanan si ano, na he's trying his best eh.
101 qualified beneficiaries naman yan, pare.
Oo. Oh, qualified beneficiary. Oh. He's trying his best.
That's point, point. Oo.
Nagkaroon daw ng housing caravan, Asensong Ramdam, diyan sa San Jose del Monte City, Bulacan.
0.00.
Yan, kita mo ha.
Hindi ganong naapektuhan niya.
Ha? Di ba? Certificates of eligibility.
Mhm. Ikaw naman geography, hindi naapektuhan yung lugar na
Ano?
Hindi.
pinagmudmuran mo, ah.
Ang ganda ng photo nila ng mga congressman eh. Oh.
Oh?
Mm.
Hindi ko nakita yan, hindi ko
Si Rida siguro yan.
Ha?
na
Congresswoman Robes at saka si
Oo, Florida Robes.
Mayor.
House Committee on Housing and Urban Development Chair.
Ayun. Ayun.
Yan. Galing, ano? Oh, yeah, meron na.
May press release ka, ganda.
101. Ano pa lang, Certificate of Eligibility.
101.
Wala pa lupa yun.
Wala pa yun.
Pwede ka pa? Well, you're one step closer na, pare.
Oo. Oh, ano pa bang hihingin?
Sa 100.
Well, sabihin na yung 101 para lang diyan muna sa Bulacan yan.
Oo.
Umiikot siya, caravan yan, eh. Madadagdagan pa yung 101 na yan, no.
Totoo ba yan?
Well, you said ito sa caravan. A caravan moves.
Eh, malay mo, tawag lang yung caravan.
Gumagalaw.
Hindi naman.
At tinawag ng caravan.
Oh, tinawag lang na caravan. Oh.